Hello guys! So today is the day papakita ko sa inyo kung ano na or kumusta na yung paa ni Sky. Kasi parang two days, three days na siya na walang cast. So, ayun si Sky. Um, bibigyan ko muna siya ng Madre de Agua para pasalubong ba? Para masaya lang. So, tara na. Hinugasan ko lang saglit ang aking pasalubong. Yes, Sky, my dear. Good day to you, my dear. Huwag ka nang maglikot-likot. Ay, ano, guys. Tingnan niyo siya. O, diba? So, okay na siya. Yung kanyang paa, okay na kasi naglalakad-lakad na siya, oh. Astig, no? Parang walang nangyari, Sky, ah. Meron na lang talaga siyang sugat kasi, ayun eh, uh, sugat talaga eh. Wala tayong magagawa, sugat yun. Pero yung kanyang, uy, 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 masyado kang mayabang, nak. Ali, pwedeng makanta na eh. Masyado kang mayabang. Shh, bebe, huwag kang magulo. Kailangan ko ba ba i-explain sa inyo kung kumusta yung kanyang paa? <laughs> Parang pinasakya, pinasikatan kasi kayo eh. So yun, papakita ko pa lang sa kanila kung kumusta na yung paa mo. Nagmayabang ka naman. Shadow ka. So guys, kung nakita nyo kani-kanina lang, inano niya na, trinay niya nang lumabas sa kanyang scratch, which is good. Kasi ibig sabihin, goods ang kanyang paa. So ito siya ha. Ayan yung kanyang paa. Sugat na lang yan guys. Pero so far, goods na kasi nga inilipad niya na. Ayan. Ito yun, ito. So, papalakarin ko siya dito. Oh, sige. Magpili ka lang saan ka pupunta. Diba? Ang galing ng cast na yun, oh. Ang ganda ng tindig niya, oh. Malaki na si Sky. Siya ay isang bulik. Ang tatay niya ay hiniram ko kay Barangay Donna. Ganda. Parang walang nangyari sa paa niya. Diba? Ganon kaganda yung pag-aalaga na on hand ka, kumbaga. Nakikita mo sila, nabibigyan mo sila ng attention. Ang ganda. Na-amaze ako. Meron pa siyang pag-aalangan every step, pero going to one hundred percent self na talaga yung kanyang paa. Uy, what's that? Malanggam, malanggam. Ah, itang bunga nitong puno, kinakain niya. Sige nga, magkahig ka kung kaya mo. Ang galing. Amazing. Parang walang nangyari. So guys, ha, nakita niyo naman yung kanyang cast. Ganon siya ka-effective pala. So inuulit ko guys ha, kung gusto niyo yung ganong cast, kung paano gawin, doon lang kayo kay Barangay Donna. Judge, huwag mong gugulatin yan ha. Sakit yung paa niyan.
Hahayaan ko na muna siya maglakad-lakad dyan. Pero aayusin ko na yung kanyang pagkain. Actually, kakakain niya lang kani-kanina. May tubig. Ito lang aayusin ko yung kanyang madre de agua. Okay. So guys, mamaya niyan, mamaya ko na siya kukunin. Pero bago ko siya ilagay dito sa kanyang scratch, ano ko na muna siya, hilamusan ko na muna siya ulit para ma-refresh lang. Tsaka, hindi ko na muna siya itatali, itutulos, hindi muna. Hayaan ko na muna siya dito. Actually guys, kung mapapansin nyo, wala ditong hapunan. Kasi naaano nga ako kasi baka biglang maano sa maiisip niya na pag masaktan siya, baka tuluyan niya nang hindi ibuka yung kanyang paa na nag-heal pa lang. Process pa lang ng pag-heal. So, ayan siya. Ang maganda dito guys, kung makikita nyo. Sige nga, akbang ka. Yan. O, diba? Nung bagong cast niya pa lang, inoobserbahan ko. Kasi nung pagkadating ko nga, um, nangyari yun pagkapilay niya, wala ako, nasa, nasa trabaho ako. Pagkadating ko, yun nga, yung ganun nangyari sa kanyang paa. So, parang masakit na masakit kasi ganito siya maglakad do. Yung imbis na ganyan, di ba? Ganito siya maglakad. Ngayon, sabi ko, um, gawan na natin ng paraan. Pero syempre, nagtanong ako kung ano bang pwede. Tapos sabi ni Barangay Donna nga na observe muna natin kasi by, by nature, umaayos naman talaga yung mga paa ng manok. Baka biglang parang natapilok lang ganun. O sige. So, mga pang second day, wala talaga. Nakaganyan pa rin siya naglakad. Patay. Tapos naman, kinurot. Pas, kala ko no, kinurot ko yung kanyang daliri. Ay, nakaramdam siya ng pakiramdam. So, ibig sabihin, yung mga nerve, okay pa kasi naramdaman pa niya. So, sabi ko, gawan na natin ng paraan para maging maayos yung kanyang paa. Ang una ko munang solusyon, alam niyo yung pangtibak? Nagpagawa pa ako kay Barangay doon. Nagawa mo ako ng pangtibak. Kasi dapat nakaganyan. Nakaganyan yung kanyang, ano, kanyang paa. Hindi pala effective kasi yung dito niya, pinakapalad ng paa niya, guma- gumaganyan talaga. Kaso, yun pa rin, kaya niyang isara yung kanyang mga daliri. Ganun pa rin ang ginagawa niya. Naglalakad siya habang mayroon siyang protection dito na pangtibak. So yun, sabi ko sa kanya, gawa mo ako ng cast. Ayun. So, ngayon so far naman, maganda yung, yung pagiging uh, paglalagay ko ng cast sa kanyang paa. Tapos naman, ang maganda dun is, maganda yung recovery niya. So, hindi talaga siya balda. Na ibalik na idugtong yung kanyang nararamdaman na naging maayos yung pag-flow ng kanyang recovery.
Pagkatapos naman guys, edi syempre nakakas na siya. Lagyan na siya ng cast, tapos nakaganyan na siya. Nung pagkatanggal ng cast, siguro nasa isip niya na, so sige, nakakas pa ako. Di nakakas siya, di ba nakita niyo naman yung cast? Mayroong, mayroong ano dito, um, support, support, support na ganyan, di ba? So ngayon, nung tinanggal yung cast, ganun, ganun na siya maglakad. Toinks, parang spaceship. Tapos yung isang paa, gumaganyan. Tapos siya, ganyan. Tapos, hindi pa siguro siya talaga sanay na, or hindi pa niya naisip na, ay, wala na pala akong cast. Pero thankfully naman ngayon, na-realize niya na na, wala akong cast, bumalik na yung kanyang paglalakad na, pag ganun. O, di ba? Hindi na siya parang spaceship na ganun, no? Parang spaceship na ganun, no? Ngayon, okay na siya maglakad. Tumitiklop na yung kanyang daliri. Ayun, no, guys. Ayun, no? Kasi dati, nung pagkatanggal ng cast, nakabukang kang yung ano niya, yung paa niya, oh. Ganyan lang siya maglakad. Ngayon, okay na. Oy, wag ka dyan. Dito, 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 Sky. Mm, ayan, oh. Nagpapasikat na naman yung kanyang paa. Kala mo matatakasan mo ako. It's time para kanyang hilamos. It's hilamos time. Mm-mm-mm-mm. Diba? Para ano to? Para sa'yo to. Para sa iyong kag- kagalingan. Pumipikit ka naman, eh. Oh. Di ba? Refreshing! Sandali lang. Gusto naman niya, napipikit pa yung mata niya. Diba? Oh, sandali lang. Masyadong malakas yung danong. Wow, refreshing now. So, yan guys. Ready ready na siya. Ibalik sa kanyang scratch. Para siya ay makapagpahinga na rin. Kasi matagal-tagal ko na rin siya hinayaang maglakad-lakad. Mga good one hour, thirty minutes, ganyan. So, na-exercise na niya yung kanyang, ano, kanyang paa. Ayan guys. Tapos yung kanyang mga sugat, nag-heal na rin, no. Tingnan nyo. Nag-okay na siya. Ayan. Natatanggal niya ng kusa yung mga ano niya. Sugat-sugat yung mga pinagsugatan. Tara, balikan natin siya dun sa scratch niya. Ayan na. Refresh na siya. Poging-pogi. Pulang-pula yung kanyang palong. Ayan o. Healthy-healthy. Parang hindi siya napilay ah. So, balik na siya sa kanyang scratch para kumain na siya at uminom. At saka syempre, kanyang madre de agua. Oh. Hindi ka na pwedeng lumabas ha. You're done for the day.
Good! Merong Madre de Agua, mayroon pa siyang kanyang kinakain, mayroon pa siyang inumin. At yun ang aking okay na si Sky at ako si Aling Mimay. Bye-bye!